Kamakailan sa Changhua ay may bentahan ng karne ng aso. Madalas may kaso, sa nakalipas na dalawang buwan, may tatlong kaso, pero dahil karamihan sa inspeksyon ay sa kalsada, hindi makakuha ang ebidensya ng pagkatay. Kailangang paipadala ang karne at ipagsusuri, aabot ng isa sero araw. Karaniwang mga migranteng manggagawa na sangkot ay nakalabas na ng Taiwan, talagang mahirap hulihin. Migrant worker inakusahan bumenta ng dog meat, nahuli ng Animal Protection Office pinigilan sa lugar.
Buksan mo at ipakita, anong karne ito?
Bawat bag ng karne, nakabalot sa plastik sa likod ng kotse, inilipat ng tauhan ng Animal Protection Office, sabi ng migrant worker hindi ito aso tupa lang.
Maliit na aso, kitang-kita naman, sinasabi mo sa akin na tupa.
Kahit mukhang karne ng aso, pero walang ebidensya sa pagkatay sa lugar, kinukuha lang ang karne ipinadala para suriin, matagal ang pagsusuri, kaya ang migrant worker na nakatakas, nakaalis na ng Taiwan. May konsehal na nagtatanong sa council tinukoy ang problema.
Nakita sa lugar ang karne ng aso, hati sa gitna, kitang-kita, pero kailangan pa rin ng pagsusuri. Unang beses ko marinig, aabot ng walo, isa sero araw, kinabukasan ay umalis ang migrant worker, lumipad palabas ng Taiwan.
Sa nakaraang dalawang buwan, may tatlong kaso ng bentahan sa Changhua ng karne ng aso. Nakumpiska ang karne higit isa sero kilo ng karne, pinaghihinala ang karne ng aso, kailangan munang suriin bago mapigilan ang may sala. Proseso ng pagsusuri walo, isa sero araw kaya nakatakas.
Dahil dalawang beses nahuli sa kalsada, kung maaari namin magsagawa ng mas malalim na pagsisiyasat, lugar ng pagkatay at ebidensya, tulad ng balahibo ng aso, pwede nang sabihin karne ng aso, at ipaghuli ng pulis, ang mga suspek ay hawak.
Humiling ang konsehal, ang pamahalaan ay ayusin at utusan ang employer maging responsable para maiwasan ang pagbebenta ng karne ng aso.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO T V.